Marami po. Eh,
Yung panawagan ho sa sa paninirahan ho dito, particular lang ho yung nagaganap ho dito na C M P na doon ho siya nagsisimula na para magkaroon ho ng, uh, ng demolisyon, ng mga harassment. Siyempre ho, ang panawagan ho namin doon, ibasura ang C M P at uh, ipamahagi ang lupa sa mga residente dito. Mayroon ho kaming mga dokumento rin na nakuha na nagsasaad na nung kapanahunan ni Marcos ay uh, ito ho ay ang lugar na ito ay awarded na ho sa mga residente dito at napondohan na rin po niya. Kaya nga lang ay yung sinasabing pundo ay hindi ho yun ginamit dito. Kasi katunayan ho, nung tumungtong ho ako sa lugar na ito ay ito ho ay talahiban. Nung hindi pa kami tumitira dito, mga magulang ko pa lang nga nandito, ang lugar na ito ay tubigan. So, nung, nung panahon na yon, hanggang sa kami ay tumira dito, nagtala, naging talahiban siya, nagkaroon siya ng mga, nagunti-unti siya nagkaroon ng mga kabahayan na dito na ang tingin ko, ang nag, uh, nagpa-develop naman ng lugar na ito, hindi naman kung sino-sinong, kung local government, hindi naman siya, kundi yung mga residente dito.
Karapatan, karapatan, karapatan sa paninirahan.
Ipaglaban!
Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan!
Demolisyon! Demolisyon!
Tutulan, labanan, huwag pahintulutan!